Yo, mga bossing. Yan, dito na naman tayo ngayon sa Dinalupihan, Bataan mga bossing. Para magrebisa na naman ulit. Then araw ng latagan nila rito mga bossing. Every Tuesday yung latagan dito. Ayan, maraming mga nagbibenta-benta rito. Maraming mga nakalatag na ukay. Yan, dito tayo hanap ng pambenta natin online mga bossing. Rebisa, ayan, tira-tira gaming lang tayo. Yung mga tira-tira na mga naunang selector sa atin. Ayun yung i-hunt natin, ayun yung kunin natin para pambenta natin online. Ayan, dito pala ako lagi nagpo-post sa aking FB account. Yan, check nyo na lang ako dito mga bossing. Dito ko lahat pinopost ng mga naukay hunt. Kaya huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel mga bossing ha. Maraming maraming salamat agad. Ayan, rebisa na tayo.
Magandang umaga po mula po sa
Let's go.
Maraming salamat po at isang magandang umaga. Isang magandang araw po mula po sa pamunuan ng MDRRMO Office na patuloy po magpapaalala sa lahat po ng meron dalang service na huwag po na po ng meron dalang service na huwag po tayong standby o magpapark sa gilid po ng daan bags at wallets para maiwasan po natin ang safety.
Mga bossing, ito meron to sila mga new arrival oh. Mga pants. Selection nila to. Meron na tayong nakita rito. Ito. Mga Nike mga bossing oh. Ito pa. 150 pesos daw. Selection. Bagong bukas lang daw to. Ito pa may big logo pa na champion oh.
Wow.
150 pesos. Mga jogger pants. Ayos, check natin to mga to. Ito pa meron pa oh. Kaso pagod na yung iba. Damage na. Kaya Adidas. Ang daming Adidas oh. Ito may ilis pa. Check natin to. Meron tayo rito ano, trip. Ito yung trip natin oh. Nike na ano, jogger pants siya.
Wow.
Tsaka to, 6 pocket naman to. Try na, double check na lang natin. Check natin yung mga condition. Ito pa, meron pa sila sa baba. Kaso wala na to mga napilian na raw.
Marami daw nakuha yung mga nauna rito kanina. Ito pa, may Adidas pa oh. Black tag. Pabagi ano naman siya. Pabagi design. Kaya may ano pa, ankle zip. Then may zipper pa siya sa ano niya, sa ankle niya. Solid. To, baba natin to. Check natin to. Lakas ng sounds nila rito. Baba muna natin to para ma-double check natin to mga to. Let's go! Ito yung mga bossing. Ito yung mga na-spata natin. Yung Nike, yan ganda, oh. Embroidered siya. Small lang yung tag pero malalaki. Ayan, lalaki ng ano, malaki yung fitting niya. Siguro mga large, medium large yung sukat nito. Pero legit naman siya. Ayan, black tag. Ayan, syempre, double check natin kung may wash tag. Ayan, meron naman siyang wash tag, oh. Ayan, nasipat natin yung wash tag sa loob. Ayan, wash tag niya. Tsaka to, yung champion na big logo. Ayan, semi big logo. Small lang din siya pero malaki yung fitting. Pang ano, large. Large yung fitting na ito. Ganda nito, bagong-bago pa yung champion. Solid, not bad na rin sa 150 each. Ito, ganda rin ng condition ng Nike. Wala namang mga damage. Yan, check nyo lagi mga bossing ha. Pagka mga gantong pants, ito yung mga mabilis masira dyan. Yung ano na yan, yung bulsa na yan kasi kakadukot sa bulsa. Kaya napupunit yung tahi na yan. Kaya double check nyo lagi yan dyan mga bossing. Kaya yun yung mabilis masira. Ayan, ito yung pinakatahi kasi syempre dukot na nga naman ng dukot sa bulsa. Kaya nasisira ito. Wala. Goods din yan, no. Yan, simple lang mag-check kung may mga issue ba. Ayan. Goods to. Bagong-bago pa to. Tsaka embroid yung ano niya. Na, yung ano, logo niya. Ayos, nakadalawa agad tayo. First spot pa lang natin. Meron pa raw sila mga bagong bukas na ano, t-shirt. Kalkalin din natin. Ito, kunin na natin tong dalawa na to. Pa-final select na lang natin mamaya. Ito, Levi's, oh. Ganda nito. Need wash. Need wash lang yung Levi's na to. Check natin to. Ganda rin na to, oh. Rolling Stone, ano, mega print. Yun nga lang, hindi siya dated. Dated lang yung mga kinukuha natin. Ayun, dated pala siya. Kasi 2024. Tsaka yun, oh, may ano, sayang to. May damage.
Size small, sayang. Small lang siya. Oh. Pink Floyd. 2024 din, oh.
Meron tayo karte, boss eh.
Yung mga bossing, may nakuha pa tayo. Vintage na ano to, Adidas.
Wow.
Ganda niya, oh. Doon sa selection nila sa taas natin nakuha. 150 pesos lang. Ganda na to. Dated pa siya. 2004. Vintage yan mga bossing pag ganyan yung hashtag niya. Yung maraming flag na ganyan. Kaya vintage yan. Ayan, date nyo, 2004. Ayan, 2004 siya. Ito yung date niya. 2004. Napakaganda nito. Tapos 150. Not bad na rin. Kukunin mo yan, yung buns? Ha? Hindi, kunin mo na. Bibigay ko nga sa'yo. Ayun, oh. Ito lang kukunin ko. Tsaka yung mga pants. Yun, nakatatlo tayo rito. Solid. Yung bayad na tayo. Tatlo. 150 each. Bye, bayaran ko na to, bye. Tatlo. 3 hits agad tayo. Ikot pa tayo. Tayo sa next spot natin. May lumitaw, oh. Quiksilver. Boom. Vintage na Quiksilver to. Ganda, oh. May zipper pa siya. Magkano kaya? Magkano dito, boss? 75 lang? 75 pesos. Mukhang dalawang bill binuksan mo, ah. Di, meron pa sila mga selection dito mga bossing, oh. 49ers. Tapos yung may logo sa likod malaki.
Wow.
Mga selection nila to. May champion pa na reverse wave, oh. Sa mga selection nila mga nakasabit sa taas. Ito, baba natin. Check natin kung anong size. Ganda nito. Uy, nalaglag pa. Ay, magpakuha. Yan yung tag nyo. Team NFL. Eh, XL siya. Ganda. Ang ganda ng logo sa likod. Ang laki. Solid. Patch type lang siya yan. Ibig sabihin ng patch type yan, dikit lang. Yan, pero ayan, solid yun, oh. Tingnan nyo naman yung logo sa likod.
Hello, bakit?
Boom. Tahi pala siya, hindi siya dikit. Tinahi.
Hindi alam, bukas siguro.
Wow.
Sige na.
Ganda. Laki ng logo sa likod.
Solid na solid. Tsaka ang ganda pa ng condition niya. Red na red pa. 49ers with back logo. Tapos itong isa, yung ano, vintage na Quiksilver. Ganda. Double check na lang natin itong mga to mamaya. Ganda nito. Kakalkal pa tayo rito sa mga selection nila. Meron po. Post Malone. May naispatan tayo rito mga boss. 50 pesos. Ayun oh. Boom.
Wow.
HUF. Yun nga lang kaya pala mura yun. Oh. May damage siya sa ano. Sayang to. Yung size large. Pero kukunin natin to kasi 50 pesos lang. Kaya meron siyang sleeve design. Ayun mga flag. Ay, meron din sa kabila. Ganda nito. HUF. Yeah, wash tag. Kaya legit naman siya. Kaya wash tag nyo. 50 pesos lang. Punit sa pinaka lace niya. Isa kabito ng lace. HUF Worldwide. Ganda nito. 50 pesos. Kunin din natin to. Ito yung mga final selection natin dito. Itong SF, kunin natin. 180 yung SF. Ganda ng logo. Ito iwan natin to. Kasi ano, ayan, madumi. Tsaka walang logo ng ano. Wala masyadong logo ng Quiksilver. Tsaka maluwag na yung pinaka ano nyo. Ayan oh. Ito kasi yung mabilis ano, lumuwag. Yung sa suotan niya, sa ribbings. Iwan natin to. Sayang to. Tsaka wala yung maganda sana to kung may logo man lang sa harap dito. Wala kasi siyang logo kaya pass tayo rito. Itong dalawa na lang. Yan, bayad na tayo. Par, bayaran ko na to, boss. Dalawa.
May dalawang pepe.
Ayos, paldo na. Marami na tayo. Ikot pa tayo mga bossing. Sa next spot natin. Ang dami rin bagong bukas dito. Oh. Mga short. Nga lang mahal, 250. Nasa pinakadulo na tayo. Marami na tayo ah. Pwede na tayong umuwi. Paldo na. Pumura na mga nakuha natin. Ito mga bossing. Ito may nispatan tayo rito. Sino? Alkal natin. Rip and dip. 35 pesos. Ganda na to. Bad na rin. Laki ng print niya sa likod.
Sayang tong ano, tong vintage Nike. Pagod na. Yan o. Pagod na yung condition na ito. Tsaka sobrang kupas na.
Kita dun din?
Init. Ang laki oh.
Marami.
Sayang. Kasyang kasya yung ano ko. Kasyang kasya yung middle finger ko. Sayang to, vintage Nike pa naman oh. Kaso pagod na. Nike Town. Nike Town na pagod. Sayang. Yung mga bossing, may nakita pa tayo rito. 75. Yan oh. All over print na polo shirt. Alien mga bossing oh. Daming alien yan. Tapos yan, ang ganda ng brand niya. Forever 21. All over print yan oh. Pati sa likod din may mga alien din. Ulo ng alien. 75 pesos. Size medium. Yan, legit naman siya. I-wash tag niya. Kunin na rin natin to. Nakadalawa lang tayo rito. Tsaka tong ano, rip and dip na 35. Not bad na rin to. Dalawa. Dalawa tayo rito. Ikot pa tayo dun sa pinakadulo na yun. Yo mga bossing, yan, okay na tayo. Nakarami rin tayo kahit papaano ha. Tapos mamura lang natin mga nakuha. Quick flex na lang natin pagka uwi natin. Solid, thanks God. Let's go! Yo mga bossing, ayan, quick flex ko lang sa inyo yung mga nahunt natin dun sa flea market Bataan mga bossing. Ayan, may mga nakuha tayo rong pants. Ayan, 150 pesos each lang to ah. Itong champion na ano, semi-big logo. Ayan, 150. Mga nabenta na rin natin to ah. Ayan, nabenta natin to ng 350 pesos each yung mga pants. Itong champion, tapos itong Nike na embroidered. Ayan. Bali na aspak yung dalawa. 350 pesos each. Ayan. Tapos itong ano, Adidas. Ayan, may nakuha rin tayo dong Adidas na embroidered. Ayan, malaki rin yung embroidered niya. 150 pesos lang din to. Ayan, vintage na Adidas to ah. Bale, ito na lang yung ano, available mga bossing kasi ito mga bayad na rin yung iba. Itong HUF na may issue. Ayan, 50 pesos lang natin nakuha to ah, kasi ayan, may issue. Pero binili pa rin sa atin ng 350. Ayan, mga bayad na tong mga to. Tsaka itong 49ers mga bossing, dito tayo pumaldo. Ayan, meron pa siyang logo sa likod na malaki. Tsaka ganda lang ng condition niya dahil bagong-bago. Nakuha natin to doon ng 180 pesos each. Ayan, na ano, nabenta naman natin to ng 550 itong SF. Tapos itong last na nakuha natin, itong polo shirt na all over print.
Na ano, Alien. Ayan, nakuha natin to ng 75, nabenta natin ng 350. Tapos itong ano, Deep in Deep mga bossing, ayan, meron siyang print sa harap, tapos siya meron din siyang print sa likod. Ayan, skate brand yung mga ganitong brand mga bossing. Ayan, naka middle finger na pusa. Solid na solid. Nakuha lang natin to ng 35 pesos. Ayan, nabenta naman natin ng 250. Ayan, halos sold out tayo ngayon mga bossing ha. Isa na lang yung natira, itong Adidas. Solid na solid. Sulit na naman yung ano, rebisa natin. Mga tira-tira lang to mga bossing ha, yung mga nakuha natin kasi madaling araw pa lang. Nandun na yung ibang selector eh. Hindi ko lang alam kung bakit din nila kinukuha tong mga to. Siguro wala silang market sa ganito. Kaya yan, mga tinitira nila. Kaya thanks God pa rin tayo. Kaya mga bossing, kung nagustuhan niyo yung mga ganitong episode natin, Rebisa Hits, mga tira-tira loots, eh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel ha. Palike na rin ang ating mga video. Maraming maraming salamat. Magkita-kita ulit tayo next episode. Peace out!